Kamusta mga kaibigan? Ako si Pastor Antonio Junior at tuwang-tuwa akong makapasok sa inyong tahanan o trabaho at maihatid ang salita ng pag-asa, mensahe ng lakas ng loob at makapanalangin para sa iyo. Tuwang-tuwa ako mga kapatid, tuwing nakikita ko ang patotoo sa gawa ng Diyos. Kahapon lang, nangangaral ako sa aming simbahan at maraming tao ang nagsabi sa akin, "Pastor, binabago ng iyong mga panalangin ang aking tahanan, ang aking pag-aasawa, ang buhay ng aking mga anak." Mga kapatid, hindi matutumbasan ng pera yan. Gawa yan ng Diyos. Hindi ko gawa yan, kundi gawa ng banal na Espiritu ng Diyos. Amen! O ikaw na bago lang dito, gusto kitang batiin at hilingin na mag-subscribe ka dito sa aking channel. I-activate ang bell ng notifications para matanggap mo ito sa cellphone mo. Tuwing maglalagay ako ng bagong video, makakatanggap ka ng notification at makakasabay ka sa akin sa mga mensahe tuwing umaga at gabi. Ayos ba? Huwag kalimutang i-click ang nagustuhan para makatulong sa YouTube na ipalaganap ito sa mas marami. Ah, at isang mahalagang detalye. May area para sa mga miyembro dito sa channel. Sa ibaba ng video, may maging miyembro button. I-click mo para malaman pa. At doon makakasali ka sa isang malaking samahan ng pagmamahal at malasakit kung saan tumutulong ako sa mga institusyon ng kawanggawa at pwede kayong sumama sa akin. Mga institusyong tumutulong sa mga batang nangangailangan sa Aprika at Pilipinas. Tumutulong din sa mga Kristiyanong inuusig at sa mga taong may problema sa alak at sa pagkagumon sa droga. Pwede mong baguhin ang buhay nila. Kung kaya, i-click ang maging miyembro para malaman pa. Ayos ba mga kapatid, may napakapalad akong mensahe. Gagawa ng dakilang bagay ang Diyos sa buhay mo. Sigurado ako. Ang mensaheng ito ay mula Marcos isa labing anim dalawampu. Pansinin ang nakasulat dito. Habang naglalakad sa tabing dagat ng Galilea, nakita ni Jesus sina Simon at Andres na naghahagis ng lambat dahil sila'y mangingisda. Sabi ni Jesus, "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mangingisda ng tao." Agad nilang iniwan ang lambat at sumunod sa kanya. Paglakad pa niya ng kaunti, nakita niya sa isang bangka sina Santiago, anak ni Zebedeo, at Juan, ang kanyang kapatid, na inaayos ang kanilang mga lambat. Agad niya silang tinawag at sumunod sila sa kanya. Iniwan ang kanilang ama, si Zebedeo, kasama ng mga utusan sa bangka. Amen! Tingnan niyo mga kapatid, dito makikita natin si Jesus na tumatawag ng mangingisda. Siguro maiisip natin ang tanong, di ba? Bakit mga mangingisda ang tinawag ni Jesus at hindi mga palaisip?
Bakit kaya mga simpleng tao ang tinawag ni Hesus? Mga taong karaniwang manggagawa lang na walang formal na kaalaman. Kaya nga, sa Aklat ng Mga Gawa, noong nasa Pentecostes sila at nakita ng mga tao ang mga disipulo na nagdarasal sa iba't ibang wika, nagsasalita sa sariling wika ng bawat isa. Isang sobrenatural na pangyayari iyon. Sabi ng mga tao, lasing lang siguro sila kasi mangmang. Paano nila nasasabi ang daming kamanghamanghang bagay tungkol sa kasulatan, sa salita ng Diyos? Iyan ay dahil, mga kapatid, ang nagbibigay kakayahan ay ang Espiritu Santo. Madalas kong sabihin na hindi pinipili ng Diyos ang mga bihasa. Binibigyan niya ng kakayahan ang mga tinawag. Kaya pinili ni Hesus ang mga taong tulad ko at ikaw. At naniniwala ako na pinili niya ang mga mangingisda dahil ang mangingisda ay laging may ginagawa. Palagi siyang abala sa anumang bagay na may kinalaman sa kanyang propesyon. O siya ay nangingisda sa laot, o nag-aayos ng bangka, o nagtitipon ng lambat, o nagbebenta ng isda. Ganyan ang mangingisda. Palagi siyang abala sa kung anumang gawain. At kung may isang bagay na ayaw ng Diyos, iyon ay ang pagiging kampante o tamad. Iyon ay kapag tayo ay nasa comfort zone. Walang ginagawa sa ating buhay, naghihintay lang na may mangyari. Baka hinihintay na lang natin ang kamatayan. Wala nang pag-asa sa mundo. Ayaw na ng tao mag-aral ng bagong kurso, magpakadalubhasa, pagbutihin ang trabaho, at pati gawaing bahay ay tinatamad gawin. Ayaw ng Diyos sa pagiging kampante. Yan ang dahilan kung bakit tinatawag tayo ng Diyos na umalis sa comfort zone natin, kung saan tayo komportable, hindi ba? Mahilig talaga tayong kumapit sa mga bagay at tao. Kaya kapag tinatawag tayo ng Diyos, madalas ay may inaasahan siya sa atin. Na magkaroon tayo ng tapang na putulin ang anumang bagay na maaaring maging hadlang. Hindi ko sinasabi na kailangan mong tapusin ang isang relasyon o iwanan ang iyong mga magulang. Hindi iyon ang ibig kong sabihin. Kadalasan, kailangan mong magsakripisyo para magawa ang kalooban ng Diyos. Kaya hindi ito madali. Kaya maraming tao ang pinipiling ipagpatuloy na lang ang kanilang buhay at balewalain ang tawag ng Diyos. Pero, mga kapatid, kung alam lang natin kung gaano kahalaga ang sumunod sa Panginoon, hindi na tayo magdadalawang isip. At eksaktong iyon ang nangyari. Noong tinawag ni Hesus ang mga lalaking ito, agad silang sumunod. At dito sinasabi na nagbigay si Hesus ng paanyaya, "Tingnan ninyo, sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mga mamamalakaya ng tao." Mga kapatid, ito ang pinakamataas na tungkulin na maaaring makamit ng sinuman. Mas higit pa ito kaysa sa anumang bagay na maaari nating maisip.
Naalala ko nang tanungin si Billy Graham, ang pinakadakilang ebanghelista ng ating panahon. Sinabi nila, bakit hindi kayo tumakbong presidente ng Estados Unidos? At sinabi niya ang ganito, kung gagawin ko yon, ibinababa ko lang ang sarili ko dahil ginawa na ako ng Diyos na embahador ng kaharian ng langit. Mga kapatid, tayo ay mga embahador ni Kristo. Yan ang nakasulat sa salita ng Diyos. Tayo ay mga embahador ng Diyos. At wala nang mas nakakataba ng puso kaysa doon, na magawa nating mapagkasundo ang mga tao sa Diyos. Sa pangangaral ng ebanghelyo, nagtatanim tayo ng salita ng Panginoon. Oo, pwede tayong makahuli ng tao para sa kaharian ng Diyos. Amen? Ito ang aking pinakamalaking regalo at alam kong meron ka ring ganitong hangarin. Kaya, kahit nasaan ka man, maaari kang makahuli ng mga tao para sa kaharian ng Diyos. Amen. At higit sa lahat, sa iyong mabuting patotoo at paglakad kasama si Jesus. Tinitingnan tayo ng mga tao, pati na ang ating mga kilos. Doon, gagamitin ka ng Diyos para magbago, magpagaling, magpanumbalik, at gumawa ng dakila sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga kapatid, makikita natin na tinawag ni Jesus ang mga disipulong ito at tunay ngang tinupad niya ito sa kanilang buhay. Ang kanyang sinabi ay natupad. Kahit akala ng mga disipulo na hindi nila kaya, sapat na ang kanilang presensya. Ang pagsunod kay Hesus ang nagbago sa kanila sa bawat karanasan at sitwasyon. Madalas iniisip nating masyado na tayong matanda, di ba? Alam kong kausap ko ang grupo ng mga tao na minsan iniisip, lampas na ako sa labing walo, wala na ako sa dalawampu dash sa. Nagkaroon ako ng pagkakataon noon, pero ngayon hindi na ako nagsisimba. Paano pa ako magiging tagasunod ni Jesus? Pero, mga kapatid, dapat nating tandaan na noong tinawag ng Diyos si Abraham, siya ay pitumpu't limang taong gulang na. Sinabi ng Diyos kay Abraham, umalis ka sa iyong lupain at mga kamag-anak. Pumunta ka sa lupaing ituturo ko sa iyo. Mga kapatid, kung iisipin natin, hindi iniintindi ng Diyos ang edad. Ang mahalaga sa Kanya ay ang ating pananampalataya at ang ating pagsuko. Naalala ko nung tinawag ako ng Diyos para maging pastor at maglingkod sa ministeryo. Iyon ay tawag niya. Hindi ko ito hinanap. May plano ang Diyos sa buhay ko at sinusunod ko lang ang landas na itinakda niya. Naalala ko na tinipon ko ang aking ama, ina, at kapatid na babae at sinabi ko sa kanila ang tungkol sa aking pagtawag. Ikinuwento ko ang ginagawa ng Diyos sa buhay ko. At handa akong tanggapin mula sa kanila ang isang hindi o oo. Ngunit handa akong sundin ang kalooban ng Diyos, anuman ang maging kapalit nito. At para sa kaluwalhatian ng Diyos, agad na sinabi ng aking mga magulang, "Anak, malinaw naming nakikita ito sa iyo. May tawag ka mula sa Diyos kaya't gawin mo ang ipinagagawa sa iyo ng Diyos." Labis akong natuwa, mga kapatid, dahil umalis ako ng may basbas ng magulang ko. Madalas, kahit pamilya mo, hindi naniniwala sa iyo.
Sa halip na makatanggap ka ng suporta, sinusubukan ng mga tao na ilayo ka sa landas ng Diyos. Baka sabihin pa nila, maghanap ka na lang ng ibang gagawin. Sa palagay mo ba may mapapala ka dyan? Mamuhay ka na lang ng iba. Bakit mo pa gustong sundin ang Diyos? Pero mga kapatid, kapag tinawag tayo ng Diyos, napakalakas ng pakiramdam. Nakakamit natin ang tunay na kapayapaan kapag ginagawa natin ang bagay na talagang para sa atin. Kaya, sulit na sundin mo ang tawag ng Diyos. Amen? Para masabi mo ang nasa puso mo. Magdasal muna at humingi ng gabay sa Panginoon. Kung nais mong sumunod o gumawa ng misyon, maaaring sa ibang lugar. Maging tapat sa magulang, pamilya at kaibigan, humingi ng payo, pero higit sa lahat, sundin ang inilagay ng Diyos sa puso mo. Ayos ba? Makakasiguro kang ito ang pinakamagandang desisyon na magagawa mo sa buhay mo. Amen. Paalala lang, kahit aalis ka man ng bahay o hindi, gusto ng Diyos na umalis ka sa iyong comfort zone. Mga kapatid, hindi lahat ay pupunta sa Afrika, Estados Unidos, o ibang bansa para mangaral o mangaral sa pulpito ng simbahan. Pero tayong lahat ay may tawag na sumunod sa Panginoon, sa ating trabaho, sa ating pamilya, saan man tayo naroroon. Amen? Iyan ang layunin ng Diyos, na tayo ay maging mangingisda ng tao, na magdala tayo ng mga tao palapit kay Hesus. Amen. Sana naunawaan mo ito. Isulat sa komento. Nangusap ang Diyos sa akin sa mensaheng ito. Ngayon ay mananalangin tayo. Hihilingin natin sa Diyos na bigyan tayo ng katiyakan na nasa tamang landas tayo at alisin ang pagdududa. Alam ko na isa sa mga pinakamahirap na bagay ay malaman kung ano ang kalooban ng Diyos para sa atin, kung ano ang tawag niya para sa ating buhay. Madalas kong sabihin na natutuklasan mo ang iyong tawag habang unti-unti kang gumagawa ng unang hakbang patungo sa matagal mo nang hangarin sa puso. Makikita natin kay Abraham na kinailangan niyang gawin ang unang hakbang. Hindi niya alam kung anong lupain ang ibibigay ng Diyos. Pero dahil sumunod siya, unti-unting nilinaw at binigyang liwanag ng Diyos ang kanyang landas. Kaya, madalas, hindi mo malalaman kung ano ang inihanda ng Diyos para sa iyo kung hindi ka susubok, kung hindi mo gagawin ang unang hakbang. Siguro, sa isang relasyon, kailangan mong maniwala na ngayon, sa iyo, magiging maayos na. Hindi mahalaga ang pagpalpak noon, ngayon, pwedeng magtagumpay. Naalala ko mga kapatid, noong nakilala ko si Thais, ang aking asawa, kailangan ko siyang i-text. At noong panahong iyon, Orkut pa ang uso, kaya nagpadala ako ng mensahe sa kanya. Mahirap magpadala ng mensaheng iyon dahil emosyonal akong sugatan at pagod na masaktan. Nagkaroon na ako ng ibang relasyon sa mga makadiyos, pero hindi rin nagtagumpay.
Kailangan kong magdesisyong magsimulang muli. Nagpadala ako ng mensahe sa Orkut at gaya ng sabi namin dito sa Minas, dahan-dahan lang muna. Pagkatapos, nag-message ako sa kanya na gusto ko lang maging kaibigan. Sa huli, gusto ko siyang tawagan, magdasal kasama siya, magpadala ng mensahe, at gawin ang aking parte. Bakit? Ayaw ng Diyos na maging kampante ako. May plano siya para sa akin at nagtitiwala akong magiging maayos ang lahat. Baka nagsasalita ako dito para sa marami sa inyo na labis nang nadismaya, labis nang nasaktan dahil sa mga pagkabigo at mga pagkadismaya. Ngayon, sarado na ang puso mo. Kapatid, hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay. Hindi magpapadala ang Diyos ng isang tao para pindutin ang doorbell sa bahay mo. Hindi siya magpapadala ng anghel para sabihin sa iyo na siya na nga ang taong iyon. Hindi ganoon. Pipili ka base sa kung ano ang gusto mo. Dapat kahit papaano ay may pagkakapareho kayo ng taong iyon. Pareho kayo ng mga hilig, pareho kayo ng mga pangarap. At doon, noong nakikilala ko pa lang si Thais, binuksan ko ang puso ko sa kanya. Sinabi ko, may tawag si Diyos sa buhay ko, baka kailangan kong madalas maglakbay. Sinabi ni Diyos na magpapangaral ako sa Brazil at sa ibang bansa. Gusto kong malaman ang sagot mo. Sinabi niya ang tumatak sa akin, kung galing kay Diyos, papayag ako sa kahit ano. Mga kapatid, sampung taon na kaming magkasama at sobrang saya ko dahil magkapareho kami ng iniisip at puso. Baka nagpakasal ka noon na wala pang ganitong kaalaman at hindi mo kinonsulta si Diyos. Ngayon, pakiramdam mo ay masama dahil gusto mong gumawa ng gawain pero walang suporta mula sa kabilang tao. Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay. Para sa Diyos, walang imposible. Dapat mo talagang ipagdasal ang taong iyon. Dapat mo ring unti-unting subukang ilapit siya. Alam mo, walang saysay ang paulit-ulit na pangaral at pamimilit, pero naniniwala akong malaki ang nagagawa ng panalangin. Malaki ang epekto nito. Ayon sa Biblia, kayang baguhin ng Diyos ang anumang puso. Gawin mo ang iyong parte, magbigay ng magandang halimbawa, at ipakita kung paano binabago ng Diyos ang iyong buhay. Maaaring magdulot ito ng kuryosidad sa iba. Tama? Mga kapatid, manalangin na tayo. Alam kong tumimo sa inyo ang mensaheng ito, pero tandaan, ayaw ng Diyos ang pagiging kampante. Lagi tayong tinatawag ng Diyos na lumabas sa ating comfort zone. Bakit? Ayaw niyang sayangin natin ang ating buhay. Napakabilis lang ng ating buhay. Mabilis itong lumilipas at gusto niyang sulitin natin ang bawat araw natin. At walang mas hihigit pa kaysa sa pagiging nasa gitna ng kalooban ng Diyos. Amen? Kaya, ipikit mo ang iyong mga mata. Gusto kong manalangin kasama ka. Gawin mo ito ngayon. Hallelujah! Manalangin tayo. Panginoon Diyos ko at Ama, pinupuri kita para sa salitang ipinadama mo sa aking puso.
Naniniwala ako, Diyos, na ito ay mapupunta sa matabang lupa at magbubunga ng marami, Ama. Maraming tao na nakikinig sa akin ngayon ay nasa ganitong sitwasyon na hindi alam ang gagawin. Ama, sila ay nalilito, hindi nila alam kung ano ang kalooban mo. Nalilito sila kung tama ba ang kanilang pinipiling desisyon o hindi. Hinihiling ko sa iyo, Ama, bigyan mo ng kapayapaan at gabay, Panginoon. Huwag mong hayaang manatili siya sa kalituhan. Sabi sa iyong salita, ikaw ay Diyos ng kapayapaan, hindi ng kalituhan. O aking Diyos, sinasabi rin ng iyong salita sa Kolosas, Kabanata tatlo, talata labinlima, na ang kapayapaan ni Kristo ang dapat maging tagapamagitan sa aming mga puso. O Panginoon, hinihiling ko sa iyo, Ama, na ipakita mo sa amin kung ang isang bagay ay mula sa Diyos o hindi. Kung kailan namin dapat simulan ang isang relasyon o hindi, isang trabaho o kahit isang tawag. Ama, kumpirmahin mo sa puso namin at bigyan mo kami ng tapang. Gaya ng mga disipulo na iniwan ang lahat para sundin ang iyong tawag. Ama, alisin mo ang takot at pag-aalala namin sa iniisip ng iba. Bigyan mo kami ng tapang, Panginoon, dahil sinabi ng iyong salita na hindi mo kami binigyan ng espiritu ng duwag, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Sa ngalan ni Hesus, Ama ko, hinihiling ko po na bigyan mo kami ng tapang na ito, ng lakas ng loob na ito. At naway makita ng mga tao, Ama, na kami ay may tiwala, lumalakad sa tamang landas, at naway iligtas mo ang aming tahanan, ang aming pamilya. Naway sumama rin sa iyo, Ama, ang aming asawa, anak, at magulang. Huwag mo kaming hayaang maglakad ng mag-isa, kundi hipuin mo rin ang kanilang puso. O Panginoon, nais naming tuparin ang iyong tawag, at alam kong marami ngayon, Ama, ang nahipo ng mensaheng ito. O Hesus, huwag mo kaming hayaang manatili sa comfort zone at sayangin ang buhay namin. Marami po, Ama ko, sa mga kinakausap ko rito ay mahigit tatlumpu o apatnapung taon na at iniisip nilang huli na ang lahat. O Panginoon, nakikita namin sa iyong salita ang mga taong may edad na nagsimulang gumawa ng isang bagay para sa iyo. Panginoon, tulungan mo kaming sulitin ang oras. Sulitin ang mga araw na ibinigay mo sa amin upang ipahayag ang iyong pag-ibig, upang ipakita kung gaano ka kagila-gilalas. Ama, namamagitan ako para sa lahat ng nakikinig sa akin. Hinihiling ko sa iyo, ibuhos mo ang iyong kapayapaan at kagalingang pisikal at emosyonal, Panginoon. Ipinapahayag ko ang kagalingan ng Panginoon sa taong may sakit at may tumor. Sa ngalan ni Hesus, itinataas ko ang kasamaan na ito sa buhay ng taong ito.
Itinataas ko ang lahat ng sakit ng ulo, lahat ng sakit sa katawan, lahat ng sugat na hindi gumagaling. Iniaangat ko lahat ng kasamaan laban sa buhay ng taong ito. Lahat ng pang-aapi ni Satanas na nagdudulot ng pagkawasak, kaguluhan, at pang-aapi. Kinakansela ko sa pangalan ni Hesus lahat ng bagay na nagnanakaw ng kapayapaan, lahat ng bagay na pumipigil sa amin na tuparin ang iyong tawag. Ama, maraming tao dito ang gustong gumawa ng hakbang ng pananampalataya pero hindi magawa. Kapag nagpapasya silang kumilos para sa Panginoon, mayroong humahadlang. Ngunit sa makapangyarihang pangalan ni Hesus, pinapalayas at kinakansela ko ang lahat ng hadlang, lahat ng balakid, lahat ng itinatayo ng kaaway. Sa pangalan ni Hesus, hindi na ito muling mangyayari. Panginoon Ama, bigyan mo ng tapang ang taong ito na huwag nang lumingon sa nakaraan, kundi tumingin kay Hesukristo, ang may akda at tagatapos ng kanyang pananampalataya. Sa pangalan niya ako nananalangin at nagpapasalamat sa iyo. Amen. Papuri sa Diyos. Alleluia.